Dami pong mga ano, lukban mga ka-farming oh. Ayan. Oh, ito. Sa isang sanga, di ko alam kung ilan baga itong mga bunga mga ka-farming oh. Ang ganda. Oh. Yan. Purungot. Sabi ng purungot. Ayan oh mga ka-farming oh. Purunguton ang bunga. Yan. Lukban. Parang lukban Davao ito mga ka-farming oh. Yan. Yan mga ka-farming oh, gurong-gurong. Yan. Ayun pa mga ka-farming oh. Ang lalaki. Mga, mga hilaw pa mga ka-farming yan. Kaya siguro, ah, lalaki pa yan mga ka-farming oh. Yan.
Pupunta ng Maguran din eh.
Yan. Ito ang lukban.